Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba ang magandang era dito sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat kayo sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So alam ko lahat kayo ay excited na sa Miss Universe Philippines dahil syempre nalalapit na ang competition ng Miss Universe Philippines natin. Ngayon pa lang nakikita na natin na talagang matindi ang magiging bardagulan ng bawat kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe, lalong-lalo na alam natin na talagang matitindi ang mga magsisisalihan ngayong taon na to. Pero yung iba sinasabi nila, nako, kung sino man yung mananalo dyan, masasayang naman sa international pageant o sa Miss Universe mismo. Kasi nga, nung nangyari nga kay Michelle Dee na talaga naman nakita natin na talagang umariba naman ng bonggang-bongga itong si Michelle Dee dito sa Miss Universe. Pero parang nasayang yung laban niya kahit nakita natin na talagang well-prepared yung kandidata natin. Ang reklamo nung iba dahil nga sa honor ngayon ng Miss Universe. Naguguluhan din tayo sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe kasi nga, di ba, ayan nga, no age limit. So may mga nagsisalihan na 69 years old, may mga nagsisalihan na lola na. Yung iba naman talagang masasabi mo na parang kakaiba, <laughs> bakit kailangan nandito to sa Miss Universe, ganon. Tapos yung iba naman, syempre mother with married woman. So pinasok din nila yan. So medyo naloka tayong lahat dito kasi syempre parang Miss nga, di ba? Kaya nga siya tinawag na Miss kasi single woman dapat. Kaya lang parang naloka kasi parang yung may asawa at may anak ay include nga dito sa Miss Universe. Kumbaga parang dapat bang palitan na talaga ang pangalan ng Miss Universe kung ganyan ang magiging sitwasyon nila. And then nandoon din yung syempre yung transgender na pinasok nila sa competition ng Miss Universe. So medyo marami din talaga nagulat dito. So malaki ang pagbabago ng Miss Universe kumpara noon sa mga Trump era. So Ang tanong na nakakarami, ano nga bang era ang dapat na masunod dito sa Miss Universe at kanino nga bang era ang gusto natin? So, yung iba sinasabi nila Trump era, yung iba naman sinasabi nila mas maganda yung IMG, mas maganda din daw yung JKN. <laughs> So, yun. So, ako tatanungin mo ha, personal. Yung Trump era, medyo mahirap ang labanan ng Miss Universe noon kasi talagang ang gusto talaga ni Donald Trump yung sobrang diyosa, yung talagang maganda talaga yung kandidata, yung sexy, tapos palaban, kahit hindi ganun kagaling yung com skills niya, panalo yan sa Miss Universe basta diyosa. At talagang napipili dito yung mga Latinas na mayagpag noong Trump era dito sa Miss Universe. Medyo sa Trump era nahirapan ang Philippines na makabuelo o makapasok talaga sa competition kasi nga naman kung iisipin mo, di ba, grabe. Top 10 lang ang pinipili nila at yung top 10 na yon, minsan nagiging number 11 si Miss Philippines. Sinuwerte tayo yung mga panahon ni Venus Raj. Doon nakapasok tayo sa Trump era. Venus Raj, Janine Tugonon, ayan. So pumalo pa ang Philippines dyan. Pero dekada din ang inabot natin bago tayo nakapasok sa semifinals o nakatungtong hanggang sa dulo. So madalas hanggang top 10 lang talaga ang nararating natin dito sa Miss Universe noong panahon ni Trump era. So kung ako tatanungin mo, ayoko ng Trump era kasi parang puro Latina talaga yung bet niya. Tapos ang hirap pumasok ni Philippines noong mga panahon na yan. And then, siya ang nag-include ng trans woman na sinabi ni Donald Trump na okay lang magsisali ang mga trans woman. Ito yung panahon ni Donald Trump. So, Trump era yon. Siya yung nag-approve noon. Pero kasi ang pananaw naman doon ni Donald Trump, for sure naman hindi nyo naman sila ipapanalo sa pagiging isang Miss Universe at hindi nyo sila ipapanalo sa yung kumbaga parang sa national pageant pa lang. So, dapat talaga salang-sala si girl. So, mahihirapan ang trans woman talagang makapwesto para maging kandidata sa Miss Universe. Ayun yung sabi ni Donald Trump. Pero, ayan nga, laban na laban naman yung mga trans kaya nakakaabot sila as talagang representative ng kanilang bansa. So, nauna na nga dyan ng Spain, nasundan nila Portugal at ng, di ba, ng kung sino-sino pang bansa. So, umasa tayo sa mga susunod na panahon, mas marami pang trans ang makakasali. Hindi lang dalawa, baka 5 o 10 o maging kalahati ng pageant, o, di ba? In the future. Sa Philippines, hindi pa natin to ina-approve kasi ang gusto talaga nila legit na yung documents mo ay babae. So, yon trans woman ka pero yung documents mo ay nalipat na sa pangalan talaga na babae. So, sa Pilipinas, hindi pa yata to ina-approve yung mga ganito. So, hindi sila makasali.
And then, panahon naman daw ng IMG, ayun talaga, gusto talaga ng Pilipinas to. Ako para sa akin, yes, ang gusto ko yung panahon ni IMG kasi dito, nakakapasok talaga tayo. Kasi ang pinipili ng IMG, hindi lang basta-basta maganda, gusto nila talaga yung magaling magsalita. Yung incredible woman ka, empowered woman ka pagdating sa beauty pageant. So, yun. So, yung panahon ni Trump era, medyo hirap tayo pumasok. Pero dito sa panahon ni IMG, nakadalawang Miss Universe crown tayo. So doon, happy ako kasi ang ganda ng resulta. Sobrang winner talaga dito si Philippines. Saka talagang pumapasok yung kandidata natin kasi eksakto sa ipinapadala natin ang nagugustuhan ng IMG. So yon, panalo tayo doon kasi halos lahat ng kandidata natin pumasok sa semifinals, plus naka-runners up tayo, plus syempre meron tayong dalawang reyna na nakuha mula sa IMG. So yon. Kaya kung ako tatanungin ninyo, gusto ko talaga IMG era. Maganda yung papatakbo nila Paula Shugart doon. Mas nakita yung babae talaga na empowered. Mas nakita yung babae na talagang magaling. At nakita natin na palaban. So, ayun yung gusto ko, yung panahon ni IMG, more than dito sa Trump era. And then ngayon, ito nga, si IMG naman yung nagpatupad na pasok sa Miss Universe yung married woman. To be honest, ako sa totoo lang, yung sa married woman, di ba meron ngang lumaban si Colombia, nakarating hanggang sa top 5. Pero hindi mo naman napansin na, hindi mo na siya naisip na, ay naku, married woman na siya. Kumbaga talagang nandoon na hindi mo naman maramdaman. Kumbaga laban na laban din talaga. At saka okay lang para sa akin. Pero syempre, dapat naging strict pa rin sila sa pagiging isang miss, di ba? So mas maganda pa rin yung pinanindigan nila na dapat miss ka lang. So hindi naman kailangan magpasok ng married woman na or single mom. Kumbaga sana medyo tanggalin yon, tapos yung kalibre, yung IMG ay na hinahanap nila na gusto nila empowered woman. Mas gusto ko yon at mas panalo yon, di ba? Yung kay JKN, medyo eto talaga, maraming naloka kasi nga, di ba, ayun nga, mga nagsisalihan, mga trans, tapos mga married woman, tapos plus yung pagpapatakbo ng Miss Universe ngayon, medyo parang naguguluhan sila. To be honest, etong panahon naman ni JKN, ang maganda dito, katulad ni Trump era, na hindi pa man Tapos yung taon na to, meron na silang naka-schedule na Miss Universe. Ayun yung gusto ko. Kasi yung kay IMG, medyo parang wala tayong naririnig eh. Parang ang tagal bago <laughs> malaman kung saan gagawin yung Miss Universe. Saka delay-delay sila. Hindi katulad nito yung kay JKN Aletro siya. Imagine mo, isang beses pa lang siya taon na nakakaupo, isang taon pa lang siya nakakaupo, nakadalawang Miss Universe pageant na kagad siya. So, ganun siya katindi. Kaya parang feeling ko, mas alerto siya doon sa mga ganap ng Miss Universe. Ang ayoko lang, yung mga kuda niya, ang ingay-ingay niya, ayun, nagiging mukhang cheap kasi yung Miss Universe. But kung iisipin mo, talagang pinag-iigihan niya, inaayos niya yun lahat. At eto ang pinakaayoko, yung no age limit. Okay sa akin yung Miss Universe candidates na nag-expand ng edad, yung Miss Universe na I think hanggang 30 years old, but not to the point na no age limit. Kasi ngayon medyo naloka ako sa mga sumasali ngayon sa national pageant ng bawat bansa. Meron pang talagang yung alam mo yun, yung sobrang hindi mo iisipin na sasali pa pa talaga siya. Ayun ba talaga yung goal niya? So medyo nakakaloka to kasi parang nawala yung tinatawag natin na yung quality. Kasi yes, ako naman parang lahat naman tayo may karapatan mangarap, pero syempre dapat may hangganan din yung bawat ginogol natin. Kasi katulad nito, yung mga sumasali ngayon na may edad na, hindi ko naman sa sinasabi na bawal na kayong sumali. Kaya lang kasi syempre yung kung kondisyon ninyo ang isipin ninyo, kasi syempre it's a beauty pageant. Hindi naman po pwede na excuse ka kasi nirarayuma ka. Hindi naman po pwede na excuse ka kasi hindi ka pwedeng mag-high heels. Kumbaga parang dapat fair yung labanan. So hindi mapapantayan ng energy ng isang youngest na candidates ang isang older na candidates. Experience, yes. Maganda i-share nila yung experience nila, pero hindi ko nakikita na dapat pang sumali yung mga edad na 45 na, 50 na. So I think yung hanggang 30s, pwede yun. Yung mga siguro 30 years old, not over to 35 years old, 36 years old, mga ganon. Kasi parang feeling ko dapat iba na yung ginogol ng mga ganitong edad. So dapat ang ginogol na ay yung, syempre, yung paano magiging isang career woman, di ba? Kasi parang feeling ko, ang Miss Universe kasi is maganda yung platform. Pero kasi yung platform ng advocacy mo, kaya lang hindi naman na siya nakatutok doon sa ano ba yung platform ng girl na gustong ipasok dito sa Miss Universe. Hindi na ganun eh. Ang nakikita ko dito is opportunity na para makilala ka ng husto sa buong mundo. So, yon. So, kasi kung nakatutok sila doon sa ano ba ang advocacy ng isang girl na gusto nila ipasok dito sa Miss Universe para magamit na platform, parang kung ayun yung tututukan natin, So, talagang mapapansin ko ano ang advocacy at transformation ng isang babae. So, ang pagiging isang kandidata sa isang beauty pageant, I think sa start to youngest, 18 years old, mas maganda yon. Kasi dito, hamon sa kabataan na ano ba ang isang kabataan na pwedeng ipakita sa buong mundo. And then, I think hanggang 30 years old is enough. Dapat nga 18 to 25 years old lang, it's okay na eh. Kaya lang, yung 30 years old extend natin. So, para dun sa mga taong gustong kumuha ng corona ng Miss Universe, but not to the point na parang hanggang 69, hanggang 70, parang nakakaloka na kasi. So, kung ako yung tatanungin ninyo, mas gusto ko talaga yung IMG era. Kasi yung IMG era dito na ipapakita ang quality ng isang babae at kung ano ang merong ganap sa isang babae. So, para sa akin, panalo talaga yung Trump era. So, yun. Yung IMG era. More than sa Trump era at saka sa JKN. So, kayo guys, ano guys ang era ang gusto ninyo na sana masunod dito sa Miss Universe? So, please comment below para at least makita ko naman at malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.